Hi guys! Welcome to my vlog. Today guys, aalis ako. Pupunta ako magpapa. Din tayo ng ating buhok guys. Kasi mahaba na. Wala nang ayos. Hintay ko lang yung driver namin guys. Nandito ako sa reception guys. Ayan. Po tayo dito. Huwag maghintay tayo ng ating driver. Hintay tayo ng driver guys. Kuha siya ng sasakyan. Ano tayo sasakyan guys. Guys, sa ating pinuntahan. Kasi dito tayo mag-ano, punta tayo guys. Dito sa Kabayan. Ito sa taas. Yan guys. May center point. Yan yan. Yan guys. Akyat tayo dun sa taas kasi nandoon yung ano. Dito yung aming Kabayan Happy Hypermarket. Dito yung Kabayan ng diyan yung supermarket ng mga Pinoy dito sa Jeddah. Diyan kami laging pumupunta pag namamili kami. Kasi mayroong isa dito, Kabayan din sa Balad. Kasi medyo malayo sa amin. Tapos pagpunta ka doon, mala traffic. Traffic as in traffic talaga. Nga dito kami medyo malapit. Kasi dati sa Sarawat, mayroong Sarawat. Kaso lang, nasunog na yung Sarawat. Dito na ngayon. Andito na tayo guys. Dito tayo. Yan dito. Itong bagong bukas din to dito guys. Bagong bukas din din dito. Na ano. May maraming lumipat dito taga Sarawat na mga parlor, mga butik, yung ganyan dito. Ayan. Dito tayo guys. Dito tayo sa parlor. Yan ang parlong suki ko talaga doon pa sa Sarawat. Yung sa Sarawat pa ito talaga. Sayin. Suki ko talaga yan. Talagang dyan ako lagi nagpapagupit. Nagpamanicure. Kasi Pilipino, magaling talaga sila magmanicure. Talagang kutkot. Ayan guys. Andito na tayo guys.
Ayan, Zen Salon for ladies. Ayan guys. Uh, pumunta kayo dito guys. Ayan. Yan ang open nila guys. Lorraine. Hello mga maganda. Hoy madam. Hi ka. Guwapa.
Hi!
<laughs>
Magpagupit na sad ko.
Nga di ayaw mo gupitan?
Ba, di ka nagpahaba di eh.
Hindi, gusto ko lang i-trim.
Ah.
Yung ganun-ganun lang. Ayaw ko yung pantay. Yung parang pag ganyan-ganyan lang.
Malagi. Oh, tusok-tusok na gaya na.
Yung, oh, gali.
Eron din. Hmm. Hmm.
Yan na guys, tayo mag-umpisa magpapaganda si Inday Badiday. Kaya ito lang ikaganda. <laughs>
Tawa ko talaga sa inyo yung kutsilyo yung ginamit niyo, buwang-buwang talaga. Ang sana nahitabo na mo kukuron.
Wala man po. Hindi, may sinundot lang ba? Hindi nadala yung ingrown ko. Sabi niya, mag sige, gawa tayo ng ano ba?
Content kutsilyo gyatay eh.
<laughs>
Pabuang, buwang-buwang talaga itong dalawa.
Babad muna natin ang ating paa guys. Babad muna natin ang ating paa.
Abi na kung wala ko pa. Itawag ko sa inyo.
Oh, guys, start na tayo guys. Habang nagbabad tayo ng aking paa, maglalagay na si Inday Badiday ng kulay. Yung sa'yo, dalawang kulay yan sa'yo ah.
Sadya ko yan.
Ah,
Sa likod, dark ra.
iba. Ah.
Sa harap, muna akong gi.
Ito ba? Ito yung ganyan dapat ang gusto kong kulay.
Saan?
Ito, ito.
Mo bitaw na akong gikulay nimo sa una, imo man gi imo man gipatay.
Ayan ba yun?
Ay naunsa naman ka oy.
Duo?
Oo. Karon gibalik-balik ko na sa niya gamay. Sunod i-highlight na ko nato.
Sunod na lang. Oo. Sunod na lang.
Mm.
May sunod pa naman.
I-highlight na tayo sunod ha.
Oo. Magkano ba?
Mag-exercise ka ba? Ganun pa rin.
two hundred.
Hmm.
So, okay, bitaw na. Wifi hindi ako sa ano, sa wifi mo. Hmm. Hotspot ako. Hindi naman ako nagpaano doon. Nagpa, may parlor doon, Pilipina din sa amo ko nag ano, one hundred ano.
Ayaw ko kay kay amo nga ginupitan, gikabang-kabang.
<laughs>
<laughs> Gupit niya kasi kay sadsad.
Eh, di gani, di lagi na pwede lagi sa ah.
Hagoy. Oo, sadsad man. Tapos yung ano niya, yung, oo, yung,
Kayod pag yun, eh. Di pwede yan kay ang buhok mo ba yan? Naka-treatment ba yan ni?
yung, an,
Maagnas ang buhok basta kayod ni.
ah, hindi ba sa amo ko, tininingnan ko lang kung magaling siya nga Pilipina, doon sa Dubai, nung Ed.
Ang tagal pa naman ano. Mm. Mm.
Hala, ang ginawa kay, ang alang amo ko kasi kayod siya, kiskis siya, di ba? Uno talaga yung amo ko.
Oh.
Tapos uno, tapos korte lang dito.
Mm.
Ay, agoy, yung pang ano niya, yung ganyan sa'yo, yung brr, ano niya, kay purol.
Clipper. Ah.
Agoy, agoy, agoy.
<laughs>
<laughs> Tapos sabi pa ng ano, i-bleach daw muna yung buhok niya bago kasi magpakulay din siya. I-bleach daw yung buhok niya.
Oh, gano'n naman talaga pag dark ang buhok, i-bleach.
Hindi man, ganun din na yung buhok niya ang gusto niyang ikulay. Pero i-bleach daw, sabi ng amo ko. Hindi. Sabi niya ganun. Tapos sabi niya, madam, magpakulay muna tayo bago gupit. Sabi niya ganun. Ay hindi, gusto ko gupitan muna ako bagong kulay kasi ganun yung aking Pilipina doon sa, ano, sa Jeddah.
Pagida.
Nag-ano siya, igupit muna niya bago ako magkulay.
Hmm.
Ay, ala, gino, hindi man siya ano, ako bahala, ako bahala, ako bahala, dagdagan natin kung ano. Kinulayan niya ngayon. Halang, pagkulay niya kaya ang buhok kay wala man na kulay sa ilalim, gupitan na naman kasadsad. <laughs> Galit na galit yung amo ko.
<laughs>
<laughs> Naku, natawa talaga ako. Galit na galit yung amo ko talaga. Uy. Ayan, binalot na aking buhok. I-oven na ito. Talaga. Aning kamot din ako mga kuko. <laughs>
Imong kuko na ning kamot magpatanggal.
Okay. Aning kamot na nga, matay na. Kaya pa, pa square na lang para pag nagsapatos ba hindi siya ano. Yan ang dyan ang masakit. Dry, ano yata yan eh, dry skin ano. Kuko nga na ano. Tao dito. Ayan, gusto niya magpakilay. Ayan, magkilay din yan sila sa pilik mata.
Iwas ha, Meribel? Iwas. You put
Banlaw na tayo sa ating buhok.
Kita na yung kulay niya guys. Naging, naging Amerikanang hilaw na tayo. Amerikanang hilaw. <laughs> Naging Amerikanang hilaw. Yung naninisid, di ba yung barko, pagdating sa barko, may naninisid ng ano, mga bata. <laughs>
Takpan ko man yung ano. Takpan ko man yung puno.
Bakit ito? Ito ba yung haba mo? Maiksi ata may lagay. Teka,
one seventy-five.
Sino? Pasyal kayo dito?
Hmm. one seventy-five.
Paano ako? Para maano yung ano ko?
Pero hindi pa yun. Paplansahin pa yun. Tapos lagyan ng number one. O number two.
Ah.
Ginawa ko lang mild. Hindi naman matatakpan ng puti. Hindi natin lagyan sa puno.
Ayan. Lagay na naman. Talagang sign. Sign sa age natin.
Ruby, ang balance niya nga sa one five, eh, sa sahod, ibalik niyo ha. four sixty-five.
I will go to hospital, ha? How many papers I need to sign? And then I will come back. You have work?
Saan ba nagtrabaho?
Hospital.
Hmm.
Kapag sa mukha mo.
Diba, pulang-pula, oh. Hindi na yan kutsilyo ang gamit. Totoong manicure na yan. <laughs>
Tawa talaga, oy. <laughs>
Ayan. Ang liliit ng aking kuko, niretoke ng husto sa manicurista dahil pumangit.
Grabe. Wala na, wala na kuko. Buto na yan na inanuhan ng cutex.
Ayan, dinig na.
Buto na yan, mga buto ng kuko. Yan ang kuko nakasoy.
Buto kasi.
Nakasuya.
<laughs> Tayo sa kabila.
<laughs>
Malapit na. Matapos.
Malapit na maubos ang kuko.
Malapit na matapos ang kuko.
Saan yung kuko na puro balda? Hmm? Baldado na.
<laughs> Binanata na ng husto. <laughs> Ewan ko yung mga kuko ko bakit nasira. Lagi na ako naka-rubber shoes eh.
Yan mo guys. Ko na yan.
Mm.
Oh. May matindi pa bang manika ng Pilipinas?
Mm. At tayo, hindi tayo sanay sa klima sa Pilipinas.
Kaya ganon. Di kaya tayo.
Diyos ko.
Hindi tayo magka ano sa Pilipinas.
Yan, tapos na yan. Isa sa Facebook, isa sa YouTube. <laughs> Double blade to. Colorless na. Ay, salamat na tapos din. Tapos, gupit na naman. Ayan.
Buntis uli ang babae, paano ka abroad?
Hindi naman. Bukod pa sa una, di ko na anak niya.
Oh, buntis naman ngayon.
Aray ko.
Si Nora pa rin nagbuhi. <laughs>
Anak niya?
Tigilan ng kalokohan.
Ang asawa ng anak niya, nag-asawa.
Mm-hmm. Oo.
Tapos may anak na, may anak din, magdalawa na. Siya pa rin ang nag, ano. Parang na rin niyang apo kasi.
Ah.
Kapatid naman ang apo niya eh.
Hindi siguro. Okay lang kung nakakaluwag-luwag ko.
Yun. Ngayon, nagkahilo-hilo na naman.
Nasaan siya? Naka, nasaan yung ano niya? Dito?
Ang bahay niya, nandyan lang sa harap.
Oo. Hindi. Lumipat ba sila? Di ba doon sa inyo yun?
Lumipat siya na. Silang dalawa, nagkanya-kanya na kami lahat.
Ah.
Iba-ibang building na kami.
Ikaw lang nandoon sa Sarawat?
Hmm, kasi ang hirap lang na. Ano ako, bagong lipat lang ako doon. Saan man ako kukuha ng pera na panglipat ulit?
Hmm.
Wala na si God eh.
Pagdating nga doon sa Pilipinas.
Tapos ayaw niya.
Pagdating yan doon sa Pilipinas, hindi yan sa ma, hindi yan sa Maributay, di mapalagay yan dahil alam bakit. Ang panganay niya mauwi. Yung kainad mo, si Jom, si ano, Bonbon, lasinggero yun, nagwawala. Ay, doon na matigok si Nora. Doon rin mabugbog ni Toto si Bonbon.
Hindi, ang ano kay Nora, dapat doon siya sa hindi Bonbon, doon siya.
Sino?
Si Nora.
Si sa, sa side ni Bonbon?
Oo, doon siya mag... Saan ba nagtayo siyang bahay?
Doon sa uh, kay Toto. Ito po.
Maganda na siguro buhay niya. Ganito pa rin yung
Ang buhay, ang buhay natin nasa anak umiikot.
Ha?
Ang buhay natin nasa anak umiikot.
Mm.
Yung magandang anak kung marunong din tumingin sa utang na loob. Kaya mas maganda talaga anak babae sa anak kong babae.
Mm. Mm.
Ano?
Kasi bago ang supply ba?
Oo. Ah, aking buhok.
Okay mo.
Mm. Mm. Oh.
Ang balance niya sa akin, kuya. Ang balance niya, four sixty-five. Pagkatapos yan, i-plansa ko, gamot na naman. Kasi rebanding yan. Yung banlawan ko siya, kaya naturog siya sa number one, haluan ko siya. Tapos ulitin ko na naman. Tapang na yung, eh, rebanding na. Rebanding na talaga. Ha? Kung hindi ko binanlawan, tanggal ng buhok. Tanggal na. Kaya binanlawan ko. Ihalo ko ang one and two. Ngayon, plansahin ko siya ng maigi. Tapos, ulit naman sa number two. Ubos na.
Too much of
Kaya kung nagdesisyon sa nga rebanding ka agad,
In India, we are putting uh, six thousand, seven thousand,
Oh, supply mo na naman. <laughs> Ikaw.
favorito talaga.
<laughs> Ayun.
You are the one like you are the one like my hair to be straight. And before also I
Ayan, ayan. Mystical.
Ano nila? Ah, kumbaga doon na sila dito. Oo, wala na. Oo, ano
Ayun na guys, tapos na tayo mag palandi. <laughs>
Ubos na.
Tapos na tayo.
Oo, ubos. Yan. Kung nagdesisyon sa kagad na rebanding, hindi mangyayari.
Ayan na. Ang aking new hair.
Naka-live pala si Madam. Ngayon lang yan?
Hindi naman live yan, video.
Ngayon lang? Kanina pa?
<laughs> Kanina pa. <laughs> Okay guys, bye-bye. Thank you for watching. Uwi na tayo. Tapos na tayo lumandi.